Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat dyan mga amigo, mga amiga. Medyo maulan sa araw na ito at andito po ako sa itaas ng Mega Flyover dumaan dahil meron akong bibilhing pansit gisado sa may unahan. So tara, samahan niyo po ako sa araw na ito. At ganito nga pala makikita nyo sa itaas kapag medyo maulan kayo dadaan dito sa Mega Flyover ng Tagum City, ang pinakamataas na flyover sa Mindanao. At ayan, tapos na po ako bumili ng pansit gisado dahil napag-utusan po ako ng wife ko. Bago ako uwi ng Maco, bibili ako ng pansit gisado at saka pandesal or anything na ipapares dito pang merienda ngayong hapon na ito. At ito naman po makikita nyo sa ilalim ng Mega Flyover kapag medyo maulan ang panahon kung dito kayo dadaan mismo sa ilalim po ng Mega Flyover mga amigo, mga amiga.
So, so maayong hapon dira kaninyo mga amigo, mga amiga, no. So karon kay medyo ulan jud, karon lang brog nihinay-hinay na ang ulan. So kumusta mo dira? Ulan pud ba dira sa inyo ano? Kanina grabe jud kakusog sa ulan ba. So naa karon diri sa ilalom sa Mega Flyover, so pauli ko mako ani. Pero gikan po ko nagpalit og kanang pansit gisado kay mga request sa to ang asawa, no, na magpalit og pansit gisado. So naa ko'y duha ka cam na gigamit karon, ang GoPro Hero four na diri sa atubangan sa atubangan sa sakyanan, then diri ah kaning GoPro Hero eight naa sa gilid, no, para makita pod ninyo ako ang panagway. So maayong hapon sa tanan mga Bisaya no, ako na i-open kay grabe jud bitaw ka isik bay. Oh, sulod diri ah. Wider mo ni akong kuan gud. Wide ang ako ang kuan ba. So lagpas lagpas niya ako ang rim man gud og ligid. So mao nang isik jud pag ingani ulan. So, wala po koy fender. Wala koy gibutang fender sa akong multicab. Yun. So pasensya na kung wala kay tay mga laag-laag na lagyo, nanindot na mga lugar na vlog, no. So karon diri lang dito sa Tagum ug mako ang atoang kanunay na makita sa ako ang mga vlog. O Ay no. Daghang salamat sa mga iilan na mga nagasuporta sa tuwa no, sa tuang pagba-vlog. Although medyo mawalan ng taggana ba kay syempre lami man pud tong nagabuhat kag vlog tapos gina-post nimo, then daghan pud ang mananaw. Pero mao ra man na pud ang ato ang murag pahalipay pud sa atong sarili ba. Kung naa may income ug naa may revenue, plus points na na siya. Kumbaga dako na kayo ng blessings kung naa tay income or revenue na madawat sa tuang mga vlogs no. So kana lang kanang atay mga dagko-dagko pud og views, dili pa yung dako, tama-tama lang pud na views no. Malipay na pud ta ana. Dili man ta para sa nang uban na moingon na ay ayo no naa ng views, ayo no naa ng kwan. Tapos Ginoo ko, mura kag kanang nangatik ra sa imong sarili. Vlogger ka or naga-vlog ka, gabuhat kag content, syempre dako na kay nang pahalipay sa sarili na makita nimo na naay views na tama-tama pod na naa po'y nagatanaw sa imong mga vlogs no. So kita kay dili man ta sikat, dili man pud ta kanang hawd pod mobuhat og vlog. Ato kay unsay lay kaya, unsay mga mabuhat lang nato mao lang na no. So, syempre daghan gyapon tay mga dili nato kaila no in person, kanang follower lang nato sa tuang Facebook, Facebook page. So nagasuporta, nagalantaw po sa tuang mga ginabuhat no ng mga vlog. Shoutout sa inyo ano. Especially kay Dong Reg, kay panunay na ko ni shoutout kay Slow Rider, ang atoang solid jud na supporter no. Kay siya naghatag aning GoPro Hero eight na ato ang ginagamit karon. So wala man yan, wala man wala man ako gipangayo, kumbaga siya mismo ang gi-offer na ipagamit niya ning GoPro Hero eight, ihatag niya sa kuha as a gift. Kay instead na matambay siya o madaot na lang ay wala nagamit. So ayan na lang gihatag sa kuha. Actually taga Manila si Sir Slow Rider no. Ako taga Mindanao ko. So solid po ko niya na subscriber sa iyang YouTube. So paki-visit sa iyang YouTube channel no, Slow Rider, o sa iyang Facebook page. So dili na kay daw siya naka makalugar na magbuhat og vlog. Kay busy na sa iyang trabaho. Og naman pud siya duha ka main na cam no na ginagamit na siya, Insta three sixty og sa pa ka action cam na ginagamit. Og kaning GoPro Hero eight na wala na niya, wala na niya nagamit. Sabi niya dili na mo gana, mao nang gihatag na lang niya sa kuha para mapuslan. So I don't know kung makasabot si Sir og Bisaya no. So kay Bisaya man tang dako, mostly sa itong mga vlogs taga Bisaya jud ko. So Bisaya Tagalog para at least makaintindi din yung mga Taga-subaybay at saka sumusuporta sa atin, no? So once again, no, shout out sa inyo Drabay, mga taga Luzon, especially sa mga nakasubaybay sa tuwa o mga nagatanaw sa tuwa mga vlogs, no. Shout out sa inyong tanan, dara na side. O hopefully naa mo sa maayong kamot karon o wala mo gipangbaha dra ano kay daghan na ba mga lugar pud karon no na gipangbaha jud kay tungod sa walay puwas na pag-ulan o kanang mga lugar na nang bahaon jud kay ba. So dito sa Mua hapit na jud pud to. Ganina kusog-kusog pud kaya tong ulan na. So taod-taod pod pila pud ka oras. Kay kung straight to siya na ulan hangtod gabi eh, sigurado jud baha pud ang sa sulod sa amoang balay. So ayan, ana ta diri sa ano sa Apokon Road. So diri sa N D C every Sunday daghan jud diri naga ano, naga-eskwela kay murag sa akong pagkabalo kaning N D C lang yata ang nagadawat og Sunday school. Sa mga Sunday lang available, gusto magpadayon og eskwela then nagatrabaho. So dira mo sa N D C, N D C College, no, N D C School. So mao na daghan kay mga naga-eskwela dra every Sunday. O ang uban na na, na ako'y nakasabay og pauli kog Mako, then na ako'y nakasabay taga Mati sila. So every Sunday nag-ani sila Tagum, no. Layo pa ba yan ang Mati ug Tagum, no. Mo biyahe on every Sunday para lang mo eskwela diri ah. So nindot pod na sa mga gustong magpadayon jud eskwela, no, katong wala pa nakahuman. Kita ani, I don't know kung si padagan na to. Go with the flow lang sa ta karon kay syempre situation. So mo na giingon, no, na I'm still on kuan distressing sa akong sarili kay bago ra man gud namatay ako papa. Pila pa ka bulan, so mag one year na pud si papa, dali ra kay panahon. Still on process pa ko na ewan. Gusto ko mag-distress sa akong sarili. Mao nang ginalingaw-lingaw lang nako ang sarili sa pagba-vlog. Simula atong nagkang-pandemic ko nagka ano jud, murag sa sarili ba, murag nawalan ko gana. O dili pwede ta moundang, no, kay naa man tay sariling pamilya ba. So, kailangan na to magpursige gihapon, no. So diri sa ta sa at, atbang mohunong, no, kay mopalit ko og kanang loaf bread pare sa ning pansit gisado na akong gipalit. So diri sa ta mo parking sa atbang, dito ta sa atbang sa Rose mopalit og loaf bread. Paalong sa nato.